Hello mga kababayan ko. Gusto ko lang i-share itong aking video na sinong nakaka-relate nito nung time na pabalik ka na sa abroad. Ito po yung time ko na bumalik na ko sa abroad na kahit sa isang hawak ko ng isang mobile parang sa sa nginig ng aking iyak at ayaw kong lumingon kasi nga yung pamilya natin nakatingin sa atin at nag, parang ang sakit ng pakiramdam na nalalayo ka na naman at hindi mo alam kung kailan ka ulit makabalik sa Pilipinas. So sana sa ating mga pamilya, isipin nyo kaming malalayo at kailangan araw-arawin nyo kaming kumustahin para ma ma-relieve naman yung aming mga homesick. Dahil ginawa namin ito ay para din sa inyo. Kaya hopefully nakarelate kayo sa aking video.